Wala, basket, cellphone nga, ano, hindi ko alam eh. Hindi kami nag-usap ni Sid. No? Never interfere even one cargo. Kaya nga tuloy, sabi ko na presidente ako, huwag mo nang buksan. Total, ang kaming mga gobernador, mga mayor, oh sige mayor, isang train yung bagahe. Pagdating galing sa Hong Kong, sa Malaysia, sa Middle East, binubuksan yung bag. Kuha dito, kuha. Eh, pot. Hintuan ninyo yan. Yung bala, kakainin mo yan, tingnan mo. Ipalunok mo, ay nako. Si Sidro man yan, sabi ko, bigyan mo ng tubig, Sid. Para inumin niya yung pagka 45 ang baril mo na masira.